And congratulations dahil napapanood ka namin sa Showtime bilang isa sa mga hurado.
Oh. Oh, yes, right.
How much fun do you get from judging?
Ah, wow. Ang sarap maging judge sa Tawag ng Tanghalan, no? Kasi ito yung mga batang-bata, very promising sila at makikita mo talagang pinagbubutihan nila. At as judge naman, dapat mag-advise ka ng magandang advice sa kanila para mas pagbutihan pa nila. Kaya nakakatuwa, si Vice, siyempre, lahat ng host doon, lahat ng mga crew, very warm at ang saya-saya every time I go there and judge.
Right. Noy, gaano kahalaga yung birit para manalo sa isang patimpalak katulad ng Tawag ng Tanghalan?
Mahalaga yon pero hindi lagi.
Di ba?
Oh, hindi lagi.
Oo.
Mahalaga. Tsaka dapat, yes, may binabagayan din, tama ka.
May binabagayan din.
Tsaka dapat kung bibirit ka, doon sa tamang birit din. Yung tamang kung saan dapat bumirit, bumirit ka. Hindi laging binibirit na lang para lang malaman yung boses niya na kaya niyang bumirit.
Tama. Yung range, ika nga.
Oo.
Because remember, di ba? Wow, a singer is a storyteller.
Yes.
So, kung saan magandang technique, anong magandang technique ang gamitin mo para magkwento, ay doon ka. Di ba?
Tama ka.
Did you join contests?
No. Ano ko, I'm very shy. I'm afraid of joining contests.
I know,
I joined one, just one, in Calbayog.
Which is?
When I was in, oh,
Calbayog. Kami magkababayan kami Noy. Ako'y taga Borongan, taga Calbayog, Ginonoy.
kumusta mga waray dyan? <laughs>
Oo, sabay amon fiesta, September 8, kay maupay nga kulop ha iyo nga tanan.
Yeah.
So sumali ka ng isang contest sa Calbayog.
Maupay.
What was that?
Napilitan ako. I was forced to join. Fiesta rin nun. Oh.
Bakit lahat kayo Z ang pangalan? Yung starts with the letter Z.
Eh, yun ang ginusto ng father ko eh. Oh, father ko may plano nun.
Talaga? Nadala mo sa mga anak mo?
Dinala ko rin, pati sa mga animals, sa mga pets namin. Oh.
Okay.
Meron kaming Zoltan, mayroon kaming Zugu, or no,
<laughs> Okay. Pero walang sinabi ang dad, who was also a doctor, wala siyang sinabi kung bakit Z lahat ang pangalan?
who was, yeah. Yes, who was it? Para daw unique. Yan sabi niya.
Oh, okay. May alam na ng dad ang brand equity, ika nga.
Oh. Oh. Eh, we're nine, so nine Z's yun.
Oo, for you. I know, and five were singers, actually, are singers.
Ang dami. Yes, our singers. Tama.
Di ba?
Tama.
What a musical family. What do you remember first when you remember Calbayog didto ha aton?
Ano, yung mga tao doon, yung mga lalo na yung lalaki, lagi kang niyayayang mag-inom, mag-inuman. Yung <laughs> tuba.
Ano doon? Tuba, tuba rin. Tuba, pareho amon.
Tuba, bahalina, yan, bahal.
<laughs> Lutang. <laughs> Sa amin lutang, bahalina.
<laughs> Doon ako natuto ng bahalina talaga. Albay.
<laughs>
Pero masaya. Laging masaya yung mga tao.
Oo, okay. And pride ka ng Samar Island.
Para wala silang mga problema. Oh, I finished 2 years there for my high school.
Oo. Totoo. Before the show started, sabi ko, Nonoy, marunong ka magwaray? Oo naman. Because habalay, halimbawa sa bahay, ang salita talaga namin waray.
Maaram gad. Ah, okay. Sa amin din.
Oo.
Waray and English.
That's true.
Mas madali minsan kaysa magtagalog.
Yes.
But suportahan po natin ang Tawag ng Tanghalan. Suportahan po natin ang Showtime. Suportahan po natin si Nonoy. Do you have shows with the Hitmakers?
Oh, with the Hitmakers, next year, probably next year, early next year.
Okay.
But this coming, the end of August, meron kaming show ni Kuh Ledesma, by special arrangement at the Reno, in Reno, Nevada.
Oh, that's wonderful. I'm something to look forward to. Doon sa Hitmakers, and we're talking about Marco, Ray, Haji, Rico Puno, of course.
Haji Rico Puno. Yeah.
Originally, it was Rico and Haji. I remember that. Tapos, sumali si Ray.
Yeah.
And then kayo ni Marco, mga bagets.
Ray. Yes. Tama, tama.
<laughs> Halimbawa lang, doon sa Rico is gone, doon sa tatlo. Kung meron kang isasama sa langit, sino?
Si Marco.
Talaga, bakit? Hi, Marco.
Eh, mas... <laughs> Pare. <laughs> Si Marco kasi lagi niya rin ako sinasama kung saan-saan eh.
Napakabait din.
Oo, mabait yun.
Oo, tagal-tagal din namin nagsama niyan.
Para siyang, pwedeng-pwede mo siyang maging kapatid talaga.
Sino ang isasama mo sa impyerno?
Si Pierre, si Rico. <laughs> Hindi ko na siya masasama eh.
<laughs> Biro lamang po.
<laughs> Na, biro lang, biro lang. Ganun kami magkabiruan talaga.
Yeah, Doon Lang, I mean, was, I think, your first hit.
Yeah. Eh, yes.
Tama?
Right.
Because I know when you did that song sa Metro Pop, you did Ako Ay Ikaw Rin. Tama?
As a guest performer.
As a guest.
Yes.
And ang kwento nga nun, totoo bang ayaw mo sanang gawin yun?
Oh, yes. Oh.
Oo.
Kasi ayokong ano eh, feeling ko pag kumanta ako, I was still using crutches eh.
Right.
Saklay ako. Sabi ko, pag kumanta ako, ayokong baka maawa yung tao, ayoko yun.
Oh. Oh.
Kaya, but they forced me. Sige na, you have nothing to lose except your leg. No? You lost already.
Yeah.
<laughs> So, yun.
<laughs> And it became a blessing.
Yan. It was a blessing in disguise.
Because of the Metro Pop, anong nangyari?
Because of Metro Pop, yes.
Doon ka nakita, di ba?
But not as a contestant.
As a performer.
Doon actually ako na-discover because one of the judges that night was Willie Cruz.
May-ari noon ng Gem Recording.
Oh, yes. And then after I sang, sinundan niya ako sa backstage. Then sabi niya, tawagan mo ko, we'll talk. Sabi niya. Ganun lang.
Ang hawak noon nila Willie ay ang Apo, Mike Hanopol, Haji Alejandro.
Haji. Yes.
Ang usap-usapan noon, naalis si Haji. Kaya naghanap siya ng bagong talent. Talagang naalala mo yun.
Oh, yeah. <laughs> Alam na alam mo. <laughs>
<laughs> Oo, nakakamiss din. Just a few lines from your song, Doon Lang.
Yeah. Doon lang.
Sige nga, Noy.
The refrain goes, Dunay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Dunay kaya kong igapos ihip ng hangin. Dunay kaya kong pagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nahahagkan tuwina. Dun lang.
Oh.